Inaresto ang sesenta y siyete anyos na lalaking ito nitong Martes sa Angono, Rizal. Ang suspect ay may kasong attempted rape sa isang labing-sais anyos na dalagita. Ayon sa pulisya, ang suspect ay kumukuha ng police clearance para sana sa kanyang pag-a-apply ng trabaho. Ngunit napag-alaman ng pulisya na may kaso pala itong tangkang pangahalay.
And from there, nung nakita ng ating mga warrant, ano, ng uh, uh, clearance personnel na may existing warrant, kaagad siyang uh, inaresto at uh, ninotify na meron siyang existing warrant.
Base naman sa record ng pulisya, naganap ang tangkang pangahalay noong taong twenty fifteen sa Binangonan, Rizal sa isang motel.
Ang uh, krimen ay nangyari twenty fifteen and uh, attempted rape, no, yung kinaso sa kanya. Uh, ang, uh, sa, ang victim is a sixteen-year-old minor. And ang masaklap dito is pamangkin ng friend niya mismo. Based dun sa facts na nag-gather ko is uh, dinala niya sa motel yung isang ang biktima, uh, tumakas, uh, nakatakas, no, na kapag nakipaglaban yung uh, biktima, nakatakas.
Aminado naman ang suspect na alam niya na may sinampang kaso laban sa kanya ang pamilya ng biktima, ngunit hindi niya alam na may warrant of arrest na pala. Dagdag pa, hiniraman siya ng pera ng kanyang kaibigan na tatay ng biktima.
Ano, nanghihiram po kasi ng pera sa akin, yung magulang ng babae.
Opo.
Eh ngayon po, hindi ko po napahiram. Hinold up pa ako eh.
Mhm.
Nung araw na yon, hinold up pa ako. Yung pag-hold up sa akin, naibigay ko yung pera ko na four mil mahigit po yun.
Ayon pa sa suspect, nagkaroon sila ng relasyon ng labing-sais anyos na biktima. Pero mariing niya naman na itinatanggi ang paratang sa kanya sa pagtatangka na gahasain ng biktima.
Biktima?
Hindi ko tinangka, ginanon ko lang ho siya.
Saan po? Ano pong ginawa niyo?
Sa, ano, sa, sa balikat dito.
Mhm.
Ginanon ko lang siya.
Tapos po?
Eh ngayon, nagsisigaw na ang bata.
Mhm. Mhm.
Nagsisigaw na na, nire-rape mo ako, nire-rape mo ako.
Mhm.
Di kita nire-rape, huy.
Mhm.
Sabi ko ganun. Di kita nire-rape.
Anya pa,
Eh, may gagawin sana ako. Kanya lang, hindi na natuloy. Eh, balak ko sana, mano,
Umano po?
yung makapag-isa, isang job.
sa ngayon ay nakapiit ang suspect sa Angono Custodial Facility. J. Martin, J K R S News and Public Affairs.